Pag-usapan natin po ano ang walong senyales na one-sided ang friendship mo ng iyong kaibigan. Pwede rin one-sided ang relationship ninyo ng inyong partner. Ah, mahirap yung mga one-sided, lagi kayong lugi. Alam nyo naman yung mga tao ngayon, di ba? Medyo makasarili, medyo selfish. Kaya kung makakaabuso sila, aabuso sila. Pero wag naman laging one-sided ang friendship ninyo. Tingnan muna natin. Number one sign na one-sided ang friendship mo. Number one is, pag nag-uusap kayo, lagi sila ang topic. Siya lagi ang bida. Siya sa diskusyon tungkol sa buhay niya lahat. Halos hindi na pinag-uusapan tungkol sa'yo. So, one-sided. Siya lang nakikinabang. Number two, minsan, ang one-sided relationship, meron na siyang mga tinatago sa'yo. Okay? Di ba sasabi mo, best friend tayo, pero meron siyang mga sikreto na tinatago niya, baka sa iba lang niya sinishare, ayaw niya sa'yo. Di ba? Ah, baka mamaya may hidden na inggit pala, hindi natin alam. So, number three, hindi mo sila maasahan itong mga one-sided friendship. Pag gipit ka na, kailan ka nangangailangan, kailan ka hihingi ng tulong, nawawala sila. Pero pag sila <laughs> ang may kailangan, nandiyan ka lagi. Kaya nga tinawag na one side eh. Ikaw yung bigay ng bigay, siya yung kuha ng kuha, diba? Number four, pwede sila mag-cancel ng plano sa'yo, meron kayo pupuntahan, diba? Mababa ka sa listahan niya. O sa'yo nag-cancel, sumama sa ibang kaibigan. Tapos minsan, parang tamad siya sa'yo, naasar siya sa'yo, wala siyang gana pag ikaw kausap, di ba? Mas gusto niya sa iba. So medyo one-sided yung friendship. Number five sign na one-sided ay medyo ano to, nagbigay siya ng mga sikreto mo sa ibang tao. May pagka-traidor to. Ibig sabihin na uh, hindi siya sincere. So, meron ka mga secret, chinichismis niya sa iba. So, malay mo, baka sinisiraan ka pa niya sa likod mo, hindi mo lang alam. Number six, ang behavior nila, paulit-ulit. Ganyan ang ganyan ang gawa. Laging one-sided, laging para sa kanila. Number seven, mas marami ang nakukuha niya sa'yo kaysa ikaw. So, ibig sabihin, palagay natin kakain sa labas o laging ikaw sa pera. Sa oras, laging ikaw lugi. Sa pupuntahan, lagi siya masusunod. Diba? Mas marami siya nakukuha sa'yo. Parang parasite yun eh. Ikaw wala ka nakukuha. And number eight, sign na one-sided yung friendship, laging ginagamit ka. Okay? Convenient lagi sa kanya.
Tatawag lang siya, siya sa'yo pag may kailangan siya. Kailangan niya ng pera, kailangan niya ng pamasahe, kailangan niya ng favor sa'yo. Pero pag hindi, pag hindi ka kailangan, eh, tsugi ka, di ba? Mahirap tong mga one-sided friendship, parang one-sided relationship to. Merong health impact din to sa atin unang-una. Siyempre, alam mo, one-sided yan eh. Diba? Minsan, ikaw na nga gagawa ng excuse, ah, siguro busy siya, siguro stress lang siya. Pero nangyari sa'yo ay nai-stress ka. Diba? Kasi one-sided yung uh, friendship nyo eh. Nalulungkot ka. Nasisira din yung self-esteem mo kasi alam mo, inaabuso ka. Diba? So, ano magagawa? Eh, wala tayong choice. Pwede mong kausapin kung kaya pa maayos, o pwede mo i-insist na yung sa'yo naman minsan masusunod, or pwedeng, ano na muna siguro, time out muna, di ba? Hinto na muna, di ba? Uh, gawa ka muna ng ibang bagay. Hanap ka muna ng ibang mga kaibigan na mas pagkakatiwalaan mo, di ba? Baka pamilya mo, ibang friends mo na pinapahalagahan ka. Kasi <clears throat> may tao talagang manggagamit, makasarili at selfish. Kaya minsan itong mga one-sided friendship, maganda tinetest mo din sila eh. Diba tinetest mo? Minsan, uh, ganito pag-test, okay mo. Minsan, aasarin mo o tingnan mo. Pag inasar mo konti siya, nagalit sa'yo, ay nako, may galit pala to, may inggit. Diba? May ipon. O minsan, humingi ka ng favor na maliit, hindi ka pinagbigyan, ah, ay kung maliit na favor nga, hindi ka na nga mapagbigyan, ano pa kung malaking favor? Mahirap yon. Makikita mo yung tunay na mukha ng isang kaibigan kung kailang gipit na gipit ka. At mahirap kasi yung, kala mo one hundred ang friends mo, tapos pag gipit ka na, may problema ka, wala naman darating. Maganda maaga pa, alam mo na one-sided friendship para hindi ka na malugi sa oras mo. Kasi maiksi lang ang buhay eh. Sayang naman yung buhay mo kung magpapaalalay lang tayo sa ibang tao, hindi naman tayo pinapahalagahan. Next, pag-usapan din natin konti, ano ang one-sided relationship naman? Ito sa mag-asawa at sa partner. Medyo a little iba to. Iba kasi mag-asawa to eh. So ano to mga senyales? Number one, pag sa mag-asawa, laging ikaw nagre-reach out sa kanya. Ikaw lagi nag-uumpisa ng mga interaction. Yung lalaki o yung babae busy. Number two, sa magpartner, lahat ng malalaking desisyon sa iyo. Diba? Sasabihin lang nung, let's say, nung lalaki, bahala ka na, ikaw na mag-decide. O, may away yung anak, may problema yung anak, may problema sa pamilya. Ayoko na mag-intindi, ikaw na. So, puro ikaw yung nagdadala ng bigat ng relationship.
Number three, pag nag-aaway kayong magpartner, ikaw pa kailangan mag-sorry lagi. <laughs> Kahit wala kang kasalanan. Kung hindi, aawayin ka, sisigawan ka, aasarin ka, papahirapan ka, hindi ka papatulugin. Kaya wala kang choice, magsasorry ka na lang. Usually one-sided, baka lugi yung babae, pero meron naman pagkakataon lugi din yung lalaki. Number four, ang one-sided relationship, you sacrifice everything to make the other person happy. Para lang sumaya siya, ini-ignore mo na yung itsura mo, yung para sa'yo, para sa tulong minsan sa pamilya mo, yung wants mo, yung needs mo, wala na. Lahat sinakripisyo mo na yung buhay mo para sa kanya. One-sided yun. Number five, insecure ka na kasi hindi mo alam ano yung ilulugar mo eh. Pabago-bago, ano ka ba? Alipin? Kinuha ka ba niyang partner bilang ano, taga-alaga sa kanya? Parang wala siyang effort sa relationship, wala siyang pake, kaya nagdududa ka na. Lalo na kung tumitingin pa sa iba o may ibang partner na gusto. Number six, poor communication. Kahit mag-usap kayo, hindi na maayos. Hindi magkaintindihan. Yan, ibig sabihin, baka one-sided yan. Number seven, ito ang one-sided din ha. Isa lang ang gumagastos. Diba? Ito, malaking bagay ito. Ikaw lang ang gastos ng gastos para tustusan ang problema ng pamilya. Yung isa walang ginagastos. Puro salita lang. So, pag hindi balance, medyo one side. Unless may reason kaya hindi siya makatrabaho. And number eight, minsan ikaw pa napipilitan magbigay ng excuse para doon sa partner mo. Ah, kaya hindi siya nakakatrabaho, mahina kasi siya, may sakit siya, ganito, ganito. Pinagbibigyan mo na lang kasi hindi siya nakaka-contribute eh. So parang, imbis na sumama loob mo sa sarili mo, ah, siguro, siguro meron lang siyang iniisip kaya ganun nangyari. So yan, na-stress ka, nalulungkot ka, mahina self-esteem mo. Kaya nga, ito pwede yung couples therapy eh. Yung mga therapy may tulong. Kailangan kausapin mo masinsinan. Minsan kailangan talaga mag-usap kayo mag-asawa. Kailangan baguhin mo rin yung behavior mo. And finally, lahat naman to, kung friendship man or relationship, may option na itigil na. Okay? Pero minsan, sa friendship siguro kaya mo itigil. Pero sa relationship, minsan mahirap itigil eh, di ba? Siyempre, maraming complication. Kaya pinipilit natin ayusin. Uh, pag nakita nyo lugi-lugi ka na, kailangan mag-usap para makita natin paano maayos. Medyo gitna naman. Dapat two-sided ang relationship para parehong masaya. Salamat po.